Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo muli at ngayon po ay ituturo naman natin sa inyo isang pamamaraan upang tuluyan kang makawala sa taong nang iwan sa iyo. Karamihan sa atin kapag tayo ay iniwan ay hindi tayo basta-basta nakaka-move on, yung talagang masakit na masakit sa atin at nais natin silang uh, bumalik sa atin. Minsan may mga pangyayaring kailangan na nating pakawalan. So ngayon po ito naman ang ating ituturo natin sa inyo kung paano natin sila makakalimutan, kung paano sila tuluyang mawala sa ating buhay. Yung talagang hindi mo na sila, hindi mo na sila maisip, yung tuluyan ka nang makalimot. So ngayon po ito po ang ating ituturo, ngunit bago po natin ito gawin ay tiyakin po ninyo na kayo po ay may isang daang porsyentong paniniwala sa ganito. Kung kayo po ay may duda sa mga ganito, ay wag na lamang po tayo magsayang ng ating panahon at oras sapagkat wala rin pong mangyayari. So ngayon, kapag handa na po tayo, ay pwedeng pwede na po natin itong gawin. So ang unang-una po natin kailangan dito ay ang ating unang ihi sa umaga. So paano ba natin malalaman ang unang ihi sa umaga? four A M po, four A M ng umaga, yun po yung pinakauna mong ihi. So magising ka man, bas, alas kwatro magising ka, pwede ka nang kumuha. Dapat po kapag nagising ka ng time na yun or alas singko, alas sais, basta nagising ka ng time na yun, ay kumuha ka ng inyong ihi. So kahit gaano karami, kahit naman hindi ganito kadami, pwede po natin siyang ilagay sa plastic basta po transparent. So ngayon, kapag nandyan na, kuhanin mo ang papel. Kumuha ka ng papel at ballpen, black ballpen po lamang, at isulat mo dito ang kumpletong pangalan niya. So halimbawa, ang iyong mahal ay siya si Robert. Kailangan kasama ang kanyang um, middle initial. So Robert G. Dornan. So ayan, tatlong beses mo itong isusulat. Robert J. Dornan. Tatlong beses guys. Tatlong beses natin isusulat ang kanyang pangalan. So ayan. Kapag naisulat na natin ito ng tatlong beses sa ating papel, ay ilagay natin ito. Kuhanin mo ang iyong ihi at ilagay mo dito sa ilalim. So paipapatong mo dito ang papel. Ngayon, habang nakapatong ang papel na ito, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. So bigkasin mo ang kanyang pangalan at sabihin mo lahat, lahat ng hinanakit mo sa kanya, lahat ng sama ng loob mo sa kanya, lahat ng hinanakit na ginawa niya sa iyo ay sabihin mo habang binibigkas mo ang kanyang pangalan. So pagkabigkas mo po ng kanyang pangalan ay sabihin mo lahat ng hinanakit, lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Bigkasin mo ulit ang kanyang pangalan, sabihin mo muli ang lahat ng hinanakit mo, bigkasin mo ang kanyang pangalan at sabihin mo lahat ng hinanakit mo sa taong ito.
Pagkatapos po nun, ay kuhanin ang papel at atin itong itupi palabas dahil nais na natin siyang kalimutan. So ganito po, tupi natin ito ng tatlong beses. Pagkatupi po ng tatlong beses, ay ilagay mo ito sa ating, sa iyong uh, ihi sa baso. So ngayon po ay hawakan mo ito at sabihin mo, sa pamamagitan ng aking ihi na nanggagaling sa aking katawan, ikaw, pangalan niya, ay tuluyan ko nang pinapalaya. Kailanman ay hinding-hindi na kita pakakaisipin pa at ako ay tuluyan na ring mag-move on sa aking buhay. Ikaw, sa pamamagitan ng aking ihi, ikaw, pangalan niya, ay tuluyan ko nang pinapalaya. Tuluyan ko nang pinapalaya at ako ay tuluyan na ring mag-move on sa aking buhay. Ulit-ulitin mo po ulit yun ng tatlong beses. Tatlong beses po ulit. At pagkatapos po nun, ay itapon mo ito sa loob ng inyong toilet. So, ila, i- i-dispose mo na siya sa loob ng inyong toilet. Pagka-dispose mo, i-flush mo or kaya buhusan at huwag mo na itong lilingunin. Tandaan nyo guys, subukan ninyo ito. Basta gawin ninyo ito ng tama at talagang um, dapat punong-puno ka ng enerhiya habang ginagawa mo ito. At pagkatapos na pagkatapos mo itong gawin ay makakaramdam ka ng kaluwagan ng damdamin. Gagawin po ito ng Biyernes or kaya naman po ay Martes ng umaga or kaya naman bago ka matulog. So if ever na bago ka matulog mo ito gawin, kailangan kuhanin mo ang iyong ihi sa umaga at itabi mo muna ito. Ngunit mas mainam po na gawin ninyo ito ng umaga upang dire-diretso na po ang inyong magpakagawa. Hindi mo na kailangan pang itabi ang iyong ihi. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.